Magsesend ako ng pera sa aking BDO online banking. 1,600 ang isesend ko. Ngayon ay pindutin yung transfer, tapos yung BDO dito, Partners Banks, then i-click mo yung BDO. Yan. Dahil account ko to, alam ko na yung itatype ko dito. 1,600 pesos. Then yung account number, yung pangalan ko, Bongbong Tayamen. Then yung 12 digit yung account number ko. Nauna yung 3. Nauna yung tatlong code nito sa inyong ano. Tapos titignan ko ulit. Kasi hindi naka-registered sa akin, hindi ko ma-memorize yung account ko sa aking account. So dapat kong i-double check kasi importante itong i-double check natin. Ito, BDO Online Banking. Maglalagin na ako dito sa aking BDO Online. Login. Then, tapos yung PIN mo. Yan, nandito na yung aking account sa aking BDO Online Banking. Ganun lang kasimple dito guys, at maraming salamat. Nandito na yung aking 1,600 na nasend sa aking account. Maraming salamat po at don't forget to subscribe to my YouTube channel. Thank you. BDO Kabayan Peso Saving Account.